What's up guys? Welcome back to my channel. And for today's video nga pala, i-share ko lang sa inyo yung item nga dito na na-order ko online na talaga namang uh, magugustuhan nyo rin. For sure magugustuhan nyo, lalong lalo na kung nagbe-breed ka or nag-aalaga ka ng mga live bearer, live bearer na isda katulad ng guppies, mollies, platy, at kung ano-ano pa ngang isda. Lalong lalo na kung ito nga ay mga fry eater. So tamang-tama kasi ito ang item kung saan maiiwasan na makain ng mga breeder or yung nanay yung mga fry nila or yung mga anak nila. So ayun nga, ito nga yung isolation box guys. Ayan, nabili ko siya ng ninety-six pesos online. So kung need nyo nito, uh, punta kayo sa comment section. Lalagay ko yung link. Tapos click nyo yung link na yon and para mapunta kayo doon sa TikTok account ko and makita nyo sa yellow basket yung uh, item. So ito na nga yun guys, yung isolation box. Ito yung actual na isolation, isolation box na in-order ko. So maganda siya, tsaka napakabait ng seller nito guys. And napakaayos kasi wala siyang damage and mura nga siya guys. So kung Kung kailangan niyo nito, uh, yan, bumili na kayo guys habang mura pa siya at hindi pa siya nagmamahal. So for tonight's video nga ay tatry na natin to. Uh, ilalagay ko dito yung malapit ko ng mga anak na guppy para masubukan na natin to. So, tara na nga guys. Uh, by the way pala, sa mga nag-aalaga nga dyan sa isda. So kung naghanap kayo ng mga or ornamental fish, ayan, so madami kami dito available sa shop namin. And yung location nga ng shop namin ay sa Manggalang, Bantilan, Sariaya, Quezon. So kung taga Candelaria kayo or San Juan, Batangas, uh, open kami from Monday to Sunday, eight A M to eleven P M ng gabi. So ayun, punta na lang kayo dito guys. Or pwede nyo akong i-P M sa Facebook account ko dito, sa Chan Barzaga Habak. Ayun. So, para alam ko din na pupunta kayo and para hindi kayo maligaw. So, ayun na nga, punta na nga tayo para ilagay sa isolation box yung guppy ng mga anak ko dito.
And ayun nga guys, nailagay na nga namin yung guppy na dalawang breeder ko dito na malapit na manganak. Ayan sila. So dito, la, uh, dito susuot, susuot. Dito lalabas yung mga fry, mapupunta sila sa ilalim, and hindi sila makakain ng kahit nino, alin man dito sa mga breeder na nasa labas. So dito lang yung mga fry paikot-ikot sa loob. And hindi rin sila makakabalik doon sa taas. So ganun kagaling tong item na to guys.
Ayan. Kung papansin nyo na bloated na bloated na yung tiyan niya, indication niya na malapit na manganak yung female guppy ko dito. Ang itim na rin ng tiyan. So, dapat, uh, pag napansin nyo na ganyan na yung tiyan, medyo box na siya, dapat ilagay nyo na siya sa isolation box para masigurado natin na hindi makakain yung mga fry nila. So, ayun lang. Punta na lang kayo sa TikTok ko guys para ma-order yung item. Happy fish keeping pala.